Tinalakay noong Miyerkules, August thirteen, twenty twenty-five sa follow-up meeting ng Pamahalaang Panlalawigan ng Pampanga ang kasalukuyang kalagayan ng mga nasirang flood control projects at kalsada matapos ang malalakas na pag-ulan at pagbaha. Pinangunahan ni Governor Lilia Nanay Pineda at third District Representative Gloria Macapagal Arroyo ang pagpupulong kasama ang mga opisyal mula sa N I A, D P W H at mga lokal na pamahalaan. Kabilang sa mga tinutukan ang Santa Cruz Road Dike sa Lubao kung saan nasa higit two hundred twenty sa target na three hundred fifty metal sheet piles na ang naitatayo. Samantala sa Barangay Pulung Masle, Guagua ay agad na naglagay ng sandbag sa gumuhong slope protection upang maiwasan ang mas malalang pinsala. Habang ang nasirang slope protection sa Barangay Candating sa Arayat ay sasailalim na sa dredging at full reconstruction. Hindi rin nakalimutan sa meeting ang pagkukumpuni ng MacArthur Highway sa Santo Tomas, Minalin, San Simon at Apalit, kung saan maglalaan ang national government ng pondo kabilang ang thirty-eight point five million pesos para sa baku-bakong daan sa Apalit at forty million pesos para sa mga sirang kalsada papuntang Macabebe. Kasama rin sa plano ang pagsasaayos ng slope protection ng tail dike sa Minalin at slope protection sa Barangay Mesalipit, Bacolor. Bukod sa mga agarang aksyon, pinag-usapan din sa meeting ang malalaking proyekto laban sa pagbaha tulad ng Phase two ng Integrated Disaster Risk Reduction and Climate Change Adaptation Project na magtatayo ng mga floodway sa paligid ng Pampanga Bay na layong maiwasan ang pagbaha lalo na sa ikaapat na distrito ng lalawigan. Patuloy ding isinasagawa ang feasibility study at detailed engineering design ng one hundred fifteen billion pesos na Central Luzon Pampanga River Floodway Project, katuwang ang mga foreign consultants mula sa Japan. Target umano ng mga nasabing emergency repairs at projects na wakasan ang dekada ng problema sa pagbaha ng mga residente sa lalawigan ng Pampanga. Ako po si Carmel Joy Miguel, nag-uulat para sa Balitang Unang Sigaw.